Alright guys, nandito kami sa Trinidad Tobago.
Hindi, alam mo ba guys, dito, libre dito.
So dito kami nag naglaroy-laroy guys.
Di bawal yung ang one G.
So yan oh. Kita niyo yung mga ano dito.
G.
So ah, nakalabas din guys kahit papaano, no? So yun yung ano natin. Ah, uh, suroy-suroy for the day. Ayan pala yung ano, parang yung sa fountain eh.
Di ba dito tayo nakaraan?
Tobago, hindi. Ngayon lang.
Kapit tayo dito mag-ano, ituro tayo doon.
Yan pala yung ano dyan, yung picture. <laughs> Nagtago. <laughs> Parang soccer yata yung ano nila rito ah.
Trinidad, Tobago.
Ayan pala yung mga ano nila rito. Parang museum pala yan dyan. Say, tawid kami guys, tawid. Ha? Saan yun?
Tawiran natin.
Oh, dyan yun. Sakyan ha? Tara, tara. Tawid, tawid. Tapos tawid tayo doon sa may ano na yun. Laro-laro mi guys, laro-laro.
Marami, parang natin ah.
Ha?
Di ba lang ako naka-video?
Kaya nga eh. Uwi na kami guys.
Dito kami sa Trinidad Tobago. Yan. So, patawid kami. Yung uh, ano rito. Mga maiitim yung mga tao rito. Kasing itim ng budhi. <laughs> So, tawid kami rito guys. Yan. So, yan. Akyat na kami. Medyo makulimlim. Parang uulan na yata. <laughs> Yan. Kala ko picture. Video pala yun. Kaya atay. Dito! <laughs> Ligaw ka. <laughs> Doon.